May aso na. May aso dito sa labas. Wala. Siguro dito na lang talaga tayo magpapalipas muna ng gabi hanggat malakas pa yung ulan. Dito na lang muna tayo magpapalipas ng gabi. Kuha na tayo sa ating bag ng pagkain tol. Ito yung balon ko tol. Kanin at saka tinapa. Ano? Kita niyo. Tignan mo tol. Kanin at saka tinapa yung ulam natin. Kaya dito lang tayo. Muna siguro tayo magpapalipas ng gabi tol. Kain tayo, kain tayo tol. Kain tayo tol. Ubos tol. Sa kakalakad natin sa bundok. Kasi yung ibang bundok napaka matarik kung akyatin natin. Kasi hindi tayo nagmumotor, iniwan natin yung motor doon sa bahay.
Sana titigil na talaga itong ulan tol. Tol, patayin ko muna, i- i-charge ko muna to sa ano, isa sa ano ko muna yung power bank ko, uh, para habang nagbibideo tayo may karga siya. Pinatol na nakarga na natin yung cellphone natin dito sa power bank. Ibabakam natin tol para makita niyo po yung labas. Yan yung labas ng bahay tol. Makikita mo talaga dyan tol na sira-sira na talaga itong bahay na to. Mm-hmm. Yes, yes. Malaki sana itong na bahay tol. Kaso iniwan na siguro ito nila o ano bang ginawa dito sa mga bandido dito. Tignan nyo ang labas tol. Mayroong mga manok dito tol. Sa bundok, yung mga manok na gala ba? Yung tawag sa amin doon ay manok, manok ihalas ang tawag dyan, namin dyan sa manok na mga gala dito sa bundok. Masarap yan kasi yung kinakain nila ay hindi mga feeds, hindi mga uh, sa anong itanim dyan sa like mais. Yung kinakain nila mais. Yung mga manok dito sa bundok. No?
Kaso di tayo magpapa ano sa mga manok na yan. Baka pang ano yung tawag nila, baka pang baka trap lang yung ginagawa nila ba, kasi pag sa bundok talaga maraming nanguhuli ng mga manok. No, hindi lang manok, saka ano, yung mga baboy ihalas na sa bundok. Like ng mga binaw o usa man siguro yan, yung tawag ay usa. Yun. Ang manok nila sa bundok. May motor dumaan ko. Baka sila yung tagahatid ng supply dito. Delikado to kapag makita tayo dito. Hindi tayo magpapaano sa manok na yan. Hindi tayo magpapada papaengganyo sa kanya para hindi tayo mahuli ng mga bandido dito. Kung saan tayo mag ano ngayon, mag-stay. Dami pa naman lamok. Uy, sana yung mga damit ko matuyo. Raul, antay ka lang Raul. Nandito na ako sa bundok. Tago lang muna ako para di tayo na anuhan ng mga man, uh, bandido, mga masama raw. Antay ka lang dyan kung saan ka man ngayon. Mag-ingat ka. At uh, magdasal ka lang. Anong oras na? Baka alas tres na. Kailangan na alas tres. Kailangan muna natin magdasal.
Basta kailangan natin magdasal. Diyos Ama, guide niyo po ako sa aking lakad ngayon. Sana po walang mangyaring masama sa akin. Sana po makita ko po ligtas si Rolio. Sana Ama, sana Diyos Ama, gabayan niyo po ako sa aking mission ngayon. Sana magtagumpay ako. Sana hindi ako ma-failure ngayong mission na ito. Salamat Ama sa iyong kabutihan na binigay sa akin. Salamat Ama sa mga pagkain na ibinigay mo po sa amin. Sana po bigyan niyo po ang pamilya kong iniwan sa bahay ng malakas at masigla na pangangatawan sa kanila po. Kahit ako po ay nandito sa bundok ngayon. Sana po gabayan niyo po ang aking pamilya. Sana po iligtas niyo po sila sa kapahamakan, sa mga masasamang tao po. Salamat po, Diyos Ama. Yeah, marami tayong hindi tayo magpapaano sa mga palinlang sa mga manok na yan. Baka isa yan sa patibong ng mga bandido. Hmm? Lalo na merong mga anong lalo na mga merong aso na naririnig natin.
May tao tol. May tao. May tao tol mamaya. Hindi naman siguro talaga tayo lalabas dito tol. Kasi may mga bandido siguro di, dyan sa, sa labas-labas lang. Delikado yung buhay natin kapag lalabas tayo ngayon. Hindi, iiwasan ko talaga tol na maano tayo sa, na hindi tayo malinlang dyan sa mga, mga manok-manok nila na nilagay kung saan saan. Baka bitag yan, madali tayo, mahuli tayo, delikado yung buhay natin. Tsaka na tayo lalabas tol kapag tahimik na talaga. Ano talaga tol, makita natin agad si Rolyo. Kasi yung binigay sa akin ni kaibigan Rolyo, isa to sa bahay na binigay sa akin ni Rolyo, na pag uh, may bahay daw na sira-sira na, yun daw isa na palatandaan na hindi daw ako nagkamali sa tinatahak ko na daan.